Trupa, nandito tayo ngayon sa Sales Street. Kakain tayo. Dito sa may ano to ha, sa may Quiapo. Kakain tayo ng isa sa mga legendary dito sa Quiapo. Ito si Tatay Jess, no? Ang sinaserve niya is yung papaitan niya at uh, yung isa sa mga pinakamasarap na ano niya, na recipe niya, yung uh, sisig. Actually, yung sisig kasi, yun yung yun yung hinahanap ko na sisig na utak ang gamit. Nako, so sobrang sarap nito, promise. So halika tropa, kain tayo kay Tatay Jess. Ginataan lang ka, laing. Ito, Bicol Express, isaw, sarsadong isda, beef steak, sisig, tinola. Per order. Ah, mura lang yung laing mo ha. Grabe yung laing nila, thirty-five pesos. Pero ang pinakamasarap talaga dito, halos lahat naman na masarap dito. Yung papaitan, tsaka yung ano nila, yung papaitan, tsaka yung uh, sisig nila. Sabayan mo ng laing. Yan, isa, kasi yung mga nagluluto dito, Bicolano tsaka Ilocano. Isa yan sa mga sikat dito sa Quiapo actually. Itong uh, si Mang Jess, isa sa mga legendary yan dito sa Quiapo. So ang gamit mo pala sa sisig mo is utak ng ano? Utak din, no?
Utak ng baboy at may, ano, mayonnaise.
Baboy. Mm, mayonnaise. Ito talaga yung ano eh, original na ano.
Sabaw, papaitan, sinigang sa miso, tinolang manok at saka, oh, sabaw lang oh. Pabalot naman, tino, ano, tinola.
Yan ang legendary dito sa Quiapo, Tatay Jess yan.
Tapos na.
Mm. Tapos yung papait. Eh, saan yung papaitan mo? Ito tayo, no?
Mm.
Yan, oh. Yan, oh.
Buti inabot pa oh.
Oo nga, eh, oh.
Konti na lang.
Ang laman niyan, Tay Jess.
Litid ng baka lang to. Litid ng baka yung mga sakwako.
Ah, kaya pala.
Wala siyang laman loob.
Hmm. Kwako, as in kwako.
Oo.
Yun pala, oh.
Wala siyang laman loob, puro.
Ayos, panalo.
Litid. Pwede yan kasi ano to eh, collagen. Pengin sabaw ng toyo.
Collagen siya, no?
Rito nila to.
Oh, yung mga kumakain dito, yung may mga arthritis.
Oo. Oo.
Kasi collagen to, eh, oh.
Oo.
Rich in collagen yan, trupa.
Ayan.
Yan, oh. Oh, walang laman loob, ha?
Walang laman loob.
Yung mismong papaitan niya.
Ah, hindi.
Yan. Litid, walang laman loob. Bagay na bagay sa ano, no? Sa mga matatanda. Kasi rich in collagen yan, eh. Tayo sa ganyan, magkano?
Saka aphrodisiac.
seventy na yan.
seventy.
seventy siya.
Oo, seventy.
Tapos si sir? Ano yan, Jatin? Ay, Reserve na yan? Reserve yan kay ano, di ba? Yung kanina. Kakain na yun.
Litid na dito.
Di, hanggang bukas lang yan. Ilang kanin ko?
Sarap.
Welcome back.